Hi, good morning everyone. Nandito nga po pala uli kami po sa aming pong garden at eto nga po. Ah, makikita niyo po yung mga pumpkin po, they are starting to be ay, turn into orange na po, ayan. Ganito po yung magiging itsura po niya. 'Di ba dati po pinakita ko po sa inyo na green pa po siya. Ayan po, mga couple weeks pa po and ready to harvest na po yan. Pwede na po silang gawin po para sa pag, ah, ah, ginagawa po nila yan po, yun yung pag naggagawa po sila ng mga yung pang ano po sa hal-, sa Halloween po, ayan. Ito po yung pumpkin. And nabe-bake naman po din po siya. Nakakatuwa po, 'di ba? Ang dami po niya, <laughs> guys. Ayan guys, oh. Parang isang tolinada. <laughs> Nakakatuwa po siya guys, ayan. And the yung po mga dahon po niya, it turns into nada-dry na po kasi po medyo lumalamig na po dito pagkagabi po, ayan. And eto po, hilaw pa po siya, green pa po siya. Makikita nyo, napakalaki po nitong isa po ito guys, oh. Ayan guys, ang dami po niya guys, ang dami niya pong bunga. Ayan. Ito po, oh, hanggang doon po siya sa may baba na yun. Ayan guys. Ang dami-dami po niyang bunga. And may late blue, may late ano pa po siya, oh, babago pa lang po to. Feeling ko hindi na po yan naaabot. Kasi couple months po ay magwi-winter na po. Ayan. And ito pong area po na to, ayan po yung, yun po yung kung saan po nagwo-work po si Daddy. So yung pong management po, talaga pong binibigay po nila po itong area na to katabi po ng plant, plant para po doon sa mga trabahador doon, para po sila makapagtanim po dito tuwing summer po. Para po libangan din po. And talaga namang nakakatuwa po. Ayan, ang dami pong bunga. Hanggang doon po siya mga guys. Ayan, ang dami po, oh. Siyempre po, hindi <laughs> naman po namin po ito maano lahat. So, ipamimigay din po ito ni Daddy. Ayan, siguro po mga dalawa lang po yung amin dyan. Ipapamigay po niya kung sino po yung may gusto. Kukuha na lang po sila dito. Ayan. Ipapamigay din po yan. And kailangan po kasi bago po mag-winter, kailangan na po din po itong bunutin po kasi meron po may mag-wo-work po dito para po i-dig po uli po yung soil. Para po pag nag-winter is malinis po siya. And then on the next can, uh, summer, pwede na po uli magtanim. Ayan guys. Tara, igala ko naman po kayo doon sa mga tomatoes. Ayan guys, nandito naman po ako sa mga tomatoes. Ayan, ang dami pong hinog oh guys. Sobrang dami po niya.
Ayan guys. Sobrang dami pong hinog. Nakatago po siya doon sa loob. Ayan po, ang dami na guys. Silipin po natin. Ayun o. Dami po niyang hinog. Ayan. Plenty of tomatoes po. Ayan guys. At ito naman po yung mga sili pong pansigang. Green pepper po. Ayan guys. Ayan guys. Ang dami din po ng bunga. Ayan. Nakakatuwa po, di ba? Meron din po ditong, ah, bell pepper po. And ito po, celery po ito, celery. And ito po ay siling labuyo po ito. Ayan. Ayan po, napakahaba naman po nun, oh. Ayan po, ang haba ng siling labuyo. <laughs> Ayan guys. Diba? Sobrang nakakatuwa po pagka po nakikita po yung mga tanim po na ganyan, diba? Nakakalibang naman po talaga guys. Ayan. And look on this tomatoes po. Abot na po siya hanggang baba. Ayan guys. <laughs> Sobrang, sobrang nakakatuwa niya. A plenty of tomatoes. Ayan guys. Ayan. At syempre, ipapamigay din po yan ni Bidang. Kasi hindi ko naman po kayang ubusin lahat yan mga lalabs. Ayan po. Pinamimigay ko din po yan. Ayan. So, ayan. Share the blessing daw po sabi. And talaga namang, ayan guys. Oh. Ang dami niya, nakatago pa siya doon. Alright. Guys, tingnan niyo po yung ano, <laughs> yung, yung labuyo, apakahaba. <laughs> And eto nga po pala yung beets. Yan po yung dahon ng beets. At yan po ay nakakain din po yan. Nilalahok po yan sa mga, para din po siyang kangkong. Ayan, inilalahok din po sa mga, mga gulay. Ayan po. And eto pa po yung iba naming tanim po na tomatoes. Hilaw pa po siya. Late bloomer po siya mga lalabs. So hopefully po bago po mag-winter ay hindi po uli siya masayang. Kasi nung last, last winter po, last, I mean last summer, eh, inabot po siya ng winter po yung iba naming mga tomatoes. So wala po akong choice kundi po bunutin po kasi kailangan na po. And eto po yung cherry tomatoes. Another variety po siya ng tomatoes. Maliliit po siya. Gin-, para pong fruits po iyan na pwede nyo po kainin lang po siya ng ganyan. Maliliit po. Ang tawag po dyan ay cherry tomatoes. Ayan po guys. Ayan pa po yung mga iba pong cherry tomatoes. Ayan guys. Ayan po. Another variety po din po yan. Ito po naman yung mga malalaki po siya na kamatis. Na tomatoes na sobra pong lalaki niya guys. Ayan. Ayan po yan. Ayan.
Guys. And this guy, ayan, nag, nag, uh, dig po uli kami ng potatoes. Ayan po, ayan. Ayan po yung isang puno lang po yan guys. And eto nga po pala, cantaloupe nga po pala to. And ayan guys, ang dami pa rin po namang mga tomato. <laughs> Kasama pang cantaloupe. Cantaloupe tomatoes. <laughs> Alright guys, ang dami na oh.
More! Oh. Wait, there's one
Here, let me dig a bit. Help you guys out.
dropped it.
So guys, ayan po yung mga potatoes po. Ayan. Sobrang dami po <laughs> niya. Guys, napakalaki po <laughs> ng cucumber. Oh, ayan guys. And ito po, ang hahaba po ng red chili. Oh guys, ayan, ang hahaba niya. Hmm. Yan guys, ayan po yung mga hinog na po na kamatis. Guys, ang dami. Ang pumpkin. Ayan guys, ito na nga po yung ano.
My nose is mm. I saw for two seconds. I'm like, mm. I,
Oh, there's the pitchfork.
I just call it gross food. Like, Daddy, you're eating. Bye.